Ayun. So, kailangan talaga natin magmabilis or magmadali. Ang pangit na <laughs> magmabilis. <laughs> So, ayun, kailangan natin magmadali kasi nga maabutan tayo ng rush hour. Yun ang sinasabi ko sa inyo. Buti hindi pa ganun kabigat yung daloy ng traffic ko.
Kahit na maraming kamalasan ang abuti, kunin ang mobile phone. Makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake, shake, shake it. Let's go!
Alright guys, good morning guys. So ngayon papunta na ako kay Laki para sunduin siya at ihatid sa trabaho niya. Ang aga ko, saktong 6 oh, nakalis ako. Aga ko na nagising. Bumangon ako ng magpa 5 yata yon. Basta 4:45, something ganyan. Saan ba yung daan ko? Ah, diretso lang. Pero sana wag umulan. <laughs> Yan, so dediretso tayo ngayon sa Commonwealth. So ngayon guys, magtuturo ako ngayon kung paano ba mag-drive ng full manual na na motor. Katulad nito, dito dinadrive ko. Ito nga natin, Raider 150 Fi. Though dito kasi sa Manila, mas ano dito yung yung matic or automatic. So buti na lang talaga, eh maaga tayo nagising at hindi natin mararanasan yung matinding traffic dito. Nag-uumpisa na. Time check! 6:08 in the morning at malapit na mag-start ang rush hour. Sana makalampas tayo. Ayun na, medyo sumisikip na sa bandang bungad. And dapat before 7 umabot tayo ng Commonwealth. Pero alam ko naman abot na abot yan. Ay, medyo traffic pala dito sa papuntang UP. Hindi ko alam. Ay, nako. Sana hindi na pala tayo dito. <laughs> Traffic din pala yung madadaanan natin. Ewan lang sa loob ng UP. Sabagay, hindi naman yung siguro. Sasaglit lang tayo dito to. Bibigyan ko lang kayo ng tips kung paano mag-drive ng manual. Alright, so basic lang naman tayo mga tropa, para sa mga beginner lang naman. Disclaimer, eh, hindi naman tayo sobrang galing talaga. Kaya for today's vlog nga, eh, tuturuan ko kayo paano mag-drive or bibigyan ko kayo ng tips kung paano mag-drive ng full manual na motor katulad nito, Raider 150 Fi. But before anything else, ayan, ang sakit ng ano ko, daliri na pasa sa tambutso. Ay, parang nagtutubig na siya. Ang sakit. Ramdam ko siya. Napasok kasi ako dito kanina guys. Yan. Let's get started. Ayan. So first, ang ano natin is advantage muna ng motor na may clutch. Alright? Or manual. So, ano ba yung advantage nito? So, advantage nito sa long ride. Talagang hindi ka mabibitin dito, lalo na pag long ride.
At maganda yung takbo niya, tuloy-tuloy. Yun ang maganda sa ano sa kanya, advantage sa kanya lalo na sa long ride. Tapos pangalawa, dahil nga sa clutch niya is hindi nabibigla yung pagpreno mo kasi nakaka-lessen din siya ng ano ng bilis ng motor pag piniga mo to, no? So aside sa dalawang preno mo harap at likod, so nakaka-lessen siya ng bilis ng motor. Di katulad pag automatic, ayan, gas, brake, gas. So may tendency minsan nabibigla ka. Pero ngayon, syempre, may mga bagong system na kasi ngayon yung mga motor ngayon na katulad ng ano, ng ABS, di ba? So ito, pang long ride talaga, the best talaga yung may clutch. As in, yan ang masabi ko, lalo malayuan ang babiyahin mo. For example, ako, nagbiyahe ako from Bicol up to here in Manila. So, safe na safe. Ayan, di ako nabitin sa daan, sa takbo. Ayan, kontrolado ko pati yung gasolina, nalalaro ko siya, no? Unlike sa mga scooter talagang pag binomba mo, boom, boom, ganun lang siya. <laughs> May tunog pa talaga. Ayun. Then, ayun lang siya. Ang negative lang nito is dito sa city like sa Manila, nakakapagod as in dahil nga sasakit yung kamay mo kakapiga ng clutch. Alright, so unlike sa advantage naman sa scooter talaga is relax talaga. So ngayon, magdrive tayo ngayon kung paano ba mag-drive ng manual. Alright guys, so sa mga magmamaneho ng ano, ng manual, siguro din nyo na ano, aware kayo sa lahat ng ano niya, ng mga features ng motor nyo. Especially yung mga signal light, headlight, tsaka horn. Alright, so ito yung horn na sa akin. So medyo mahina talaga siya ngayon dahil parang na-disconnect natin isang wire na or dahil sa lagi siya nababasa. Dahil maulan ngayon, kaya kailangan talagang ilipat. So ayan, ito yung push start. Okay. So dapat maging aware tayo bago mag-start. Naka-ano yung natin, naka-neutral yung motor natin. Hindi katulad ng mga automatic na pagka na-on mo na yung susi, sinwitch mo na siya, is pwede mo na siyang i-start. Ito kasi, halimbawa naka-ano ka, titignan mo dapat labat yung gear mo dapat 0. Kasi minsan mamaya, naka-1 ka dyan. Okay? So pag in-start mo dyan, medyo mahihirapan ka, hindi siya mag-i-start. Ayan, no? Ito yung advantage ngayon ng bagong system ng Raider 150 Fi. Mag-i-start lang yan kung naka gear 1 ka, kung pipihitin mo yung clutch. Ito nasa left hand natin. So pag in-start mo siya, dun pa lang siya mag-i-start. Alright? So again, dito naman tayo. Kailangan, pag in-start mo na siya, dapat naka 0 talaga yan.
Alright, so pag in-start mo siya, kahit di mo na kailangan pihitin pa itong clutch na to, okay lang yan. So ngayon, sa pagpapaandar, sa umpisa tayo, okay? So again, clutch, brake sa front to, okay? So ayan, pihitin mo na siya bago ka mag first move ng ano mo, ng first gear. Ayan, ang Raider is 1 down, 5 up, okay? So 1 down para maging gear 1, primera, ayun, number 1 na siya. So pag i-under mo na siya, pa-under mo na siya, ayan, unti-unti mo lang pihitin yung clutch. Ayan lang, oh. Oh, a-under na siya, okay? Yung iba, nagtuturo, sabi, unti-unti. Dati kasi nung una ako, ganitong ginagawa ko, unti-unti talaga sinasabi ko sa ganun. So, hindi ganon, di ba? Ang pangit para mahihirapan yung ano, yung motor, no? Yung makina, ayan, oh. Oh, di ba? Doon pa lang sa part na yon, parang nag-aano ka na, nagkukonsumo ka na ng gasolina. So, hindi naman totaling ganun siya, nababagal-bagalin mo rin siya ng ganun. Hindi. Basta pihitin mo siya bago ka umandar, pag i-release mo siya ng konti, huwag mo naman siyang isasagad ng sagad talaga, mabilis na ganun. Kasi, katulad nito ha, pipihitin ko siya, isasagad ko siya agad na, halimbawa, ito, tingnan itong left hand ko. Pag sinagad nyo siyang ganun, mamamatay lang yung motor nyo. Ganyan. Hindi, unti-unti pa rin, syempre. Pero hindi naman yung katulad ng kayo ng sobrang konti. So, i-release nyo siya pero hindi nyo isasagad. Ayan lang. Ayun, nakita nyo ba yung kamay ko? Sabay konting gas. Pero ang gas, hindi masyadong pigang-piga. So, unti lang, okay? Balance lang dapat. So, katulad nito, tignan nyo ulit. Ayun. Okay, isa pa. Release ng konti at gas. Ayun, oh. Kita nyo? So, ganyan siya, alright? So, ngayon, under tayo maya-maya kung papaano rin mag-shift. So, ganyan yan. Pag mag-shift tayo, diba, under siya? For example, to under tayo, yan. Pa-underin nyo yan, then, pag switch, hold yung clutch, and then, up naman yung clutch sa baba, yung cambio. Okay? Isa pa, para mas malinaw, mas clear. O, kita nyo yung pagdadrive ko. Ayan. So, again, primera tayo ulit. So, ngayon gagawin natin, pati release at piga sa gasolina. Then, hold tayo ulit. Yan. Sabay siya. Okay, tabi muna tayo. So, ang magiging ano niyan, pag technique sa pag-shift, pag pinigyan nyo na yung clutch, sabay nyong mag-gear up kayo ulit ng cambio. Alright? So, sabay yan. So, tignan nyo to. So, sa primera tayo ulit. Ayan. Pag piniga, cambio. Cambio, ayun o. Kita nyo yan? So, parang ganun lang siya. Para hindi kayo mahirapan. Ngayon, pag mayroong humps na dumarating ganyan, magbawas kayo. Ayan. Tapos, pagpataas din, ganun din. Sige, dito tayo sa may medyo pataas. Ito dito na tayo. Okay. Ito ha.
Ayun siya. Okay. So, ayan. Kita nyo, naririnig nyo yung ano ko, yung pagdagdag ko ng, or I mean pag-shift, pagdagdag ng gear. Di ba? Pag-angat ng gear pala, pagdagdag. <laughs> So, ayan, nagbawas ako ng isa. Naging segunda. Ngayon, magbabawas ako ulit. Ayan, primera na siya. Then, dagdag. Then, bawas ulit. Ganyan lang. Ayan. So, bawas tayo agad. Mag-minor na. Okay, ganyan lang. Pasok tayo dito sa ano, sa bahay ng alumni. So, importante yung signal light, guys. Neutral muna natin. Okay. Tabi tayo dito. Ayan, ngayon, sa pag ano naman tayo, pag pababa yung daan at pataas. Okay? So ako, pag masyadong mapababa talaga yung daan, nineutral ko na lang, then para makapag-rest yung kamay ko. Kasi di ba pag nagda-drive tayo, nakaganito siya lagi, laging nakahawak tayo, nakapiga tayo sa ano, sa clutch. So pag laging ganyan, lalo pag long ride ka, at hindi mo pinapagpahinga itong left hand mo, mabilis kang mapapagod. Okay, napakasakit pa naman pag ganyan. Okay, ayan, tingnan, nakapiga ako. Ngayon, pag pababa yung daan natin, i-neutral ko siya, zero gear. Ayan, so di siya mamamatay kahit nabitawan ko itong ano, pero nakabukas pa rin yung makina. Okay? So, ayun, i-release nyo lang siya para ma-relax naman ng konti yung left hand nyo. Kasi ito talaga yung nakakapagod, left hand, pagdating sa may clutch na motor or yung manual. Okay? Ngayon, pagpataas naman, halimbawa, nasa ano ka, nasa mga fourth gear, third gear, mga ganyan. Pagpataas yung daan mo paahon, magbawas ka at least, ano, depende. Pwedeng primera pag talagang ano, kasi dun nahatak talaga sa primera. Okay? So, lalaro-laruin mo lang yung gear ng 1 or 2, 1 or 2, ganyan, pag gusto mo mag-ano. Para, ang advantage ka nun, kasi nun guys, is hindi masyadong ano, kumakain ng malaking gasolina yung motor ninyo. So, kailangan pag masyadong pataas pa yan, paahon yung daan ninyo, magbawas kayo. Kasi kung nasa mataas na gear yan, ba, fourth gear, third gear, grabe, pansinin niyo yung motor nyo, bumabagal siya, parang humihina yung hatak niya, pero yung gasolina napakalakas. So, yun ang advantage niya. Yun din ang kinaganda sa manual. Nakokontrol nyo yung pag, ano, ng pagbuga ng gasolina. Okay? So, sa ano kasi, sa mga scooter talaga, gas ka lang talaga ng gas doon. Okay? Though medyo matipid na rin naman na talaga yung mga scooter ngayon. Pero syempre, mas makokontrol mo talaga yung gasolina mo dito. Alright? So, yun siya. Try natin ulit magmaneho. Ayan, para mapakita ko sa inyo ulit. Okay?
Yan, para masampulan natin. Okay, para makita niyo yung ano talaga, actual. Tulad nito. I-neutral ko na lang para medyo ma-rest yung kamay ko. Total, mabilis pa naman ng konti yung takbo. At medyo pababa yung daan ngayon, medyo tumataas na siya. So, hold nyo ulit yung ano, pigil nyo ulit yung clutch. Then, primera. Then, ayun, andar. Add. Okay. Ayan, may pababa ulit. Para relax. Tapos na ano rin yung gasolina nyo. Hindi masyadong magastos. You see? Ganyan ang gagawin natin. So, katulad yan, pababa. Konti, pabueloyin natin siya ng konti. Then, neutral. Ayun. See, nakarest tayo. Then, brake-brake ka na lang ng konti pag alam mong masyado ka nang bumibilis. Ayan. Ngayon, dun tayo sa pataas, ha. Ayan. Ito na siya. Alright. So, mas maganda yung ano natin, no? Yung trial natin ngayon kasi nga, may pataas talaga. So, again, ang gagawin natin, hold ulit yung clutch. Ayan. Primera. Okay. Then, ito siya. Add. Add. You see? Nakita niyo yun, guys. So, titignan naman natin yung pag nasa ano ka, nasa mataas na gear up, nasa, I mean, pag nasa ano ka, mga third gear or fourth gear, kung ano yung disadvantage niya. So, ito, papakita ko sa inyo, ha. So, pababa tayo ulit. Rest. Yan, para hindi mapagod yung kamay natin. Medyo alalay sa brake kasi mabilis. Ayun. Ayan siya, ha. Tignan nyo. So, babalik tayo, ikot lang tayo. Magkaano tayo, yung tipong nasa third gear tayo kahit napaakyat or fourth gear, ganyan. Para makita nyo yung disadvantage na mahirapan talagang umakyat yung motor. Ito, iaano natin yung ano natin, yung akit, iaangat talaga natin siya. Ito, ha. Second gear, third gear, fourth gear. Ayan. Ayan, ha, tignan nyo to. Ang hina. Pag ganyan, tignan nyo, iba rin yung tunog. Ang lakas sa gasolina niyan, guys. So, ang gawin nyo, yan. Laruin nyo. O, yun o. Kita nyo? Pwede rin yung primera nyo. Ayan o. Para mas malakas yung hatak.
Kita niyo yan? So pag ganon, nasa mataas kayong ano, gear, magbawas kayo pag pataas, pag basta tayo to, pag sobrang paahon yung dadaanan ninyo. Okay? Para makabuelo talaga ng maganda yung makina ng motor at hindi mahirapan at hindi kayo magkonsumo ng malaking gasolina. Alright, so ikot tayo. Again, signal light again. So, ganun gagawin natin. So, hanggang dun lang yung ano, bibigay ko sa inyo yung tips sa pagdadrive ng manual na motor. Ayan. So, kita nyo naman yung disadvantage pag nasa mataas kayong gear tapos paahon yung daan na dadaanan ninyo is lugi talaga kayo. Bukod pa doon is, yun nga, malakas sa gasolina, mahihirapan yung motor nyo, di ba? Ang bagal ng takbo, walang hatak. So, rest na tayo. Ayan, kita nyo, di ba? Di ko hawak. Ang inaalalay ko lang, yung foot brake ko sa likod. Tapos yung right brake ko, yung sa harapan. Okay, ganyan lang, di ba? Chill, chill. Oh. Hanggang sa umabot tayo dun sa may gitna na kayang-kaya ng motor. Actually, pwede pa mapaangat yan. Di ba? At least nakakatipid tayo kahit papaano ng gasolina. Hindi ko naman sinasabi na, ayan, nakakapag-rest ako. Hindi ko naman sinasabi na pag hindi tayo naka-clutch, ay hindi umaandar ang gasolina. Kasi yung iba, yun ang sinasabi nila. Kuha lang tayo ng place natin na kung saan tayo pwede mag-end ng vlog. So yun guys, I'm hoping na nabigyan kayo ng magandang tip sa pagdadrive ng manual na motor. Ayan. And yun lang naman yung mga tips natin na safe. So, sa pagdadrive ng motor, napaka-safe nito kasi nga hindi, unang-una hindi nabibigla yung makina pagdating sa pagpipreno kasi sa clutch pa lang is nanu-neutral yan na yung makina mo. So, hindi mabilis magasgasan yung loob ng makina. Okay? So, hindi ko naman sinasabi na ganun kabilis masira yung mga scooter pero kasi nga magaganda na rin yung mga scooter talaga ngayon. Yun nga lang, ang binibigay ko sa inyong opinion ko is yung dito lang sa ano, sa motor ko na which is yung Raider 150 Fi at manual, di ba? So yun guys, sa pagdadrive ng manual na motor, laging ingat, maging aware lagi sa mga parts kung ano yung use ng ayun, katulad nito, mga signal light, which is yun yung pinaka-importante. High and low na headlight, ayan, horn, napaka-importante. And yun nga, sa pagdadrive pa ng manual is nakaka-gigil minsan sa ano, sa daan, lalo na pag malinis yung daan, ikaw lang yung mag-isang nagmamaneho, malawak yung daan, clear na clear talaga, safe na safe, talagang harurot kung harurot. Pero syempre, gaya ng sinasabi ko lagi sa inyo, ride safe tayo palagi mga tropa. Lagi mag-iingat sa daan, especially yung gulong ng Raider natin is maliit pa lang. And soon, ipapamodify natin yan. So, ina-advance ko lang kayo, iba-vlog din natin yon. So, ngayon mamaya guys, punta ako ulit ng Caloocan, ayusin ko yung busina. So, ililipat na natin ng pwesto.
Ayan, at medyo lumuwag na rin yung ano niya dito, yung lock. Ayan. So yun yung gagawin natin for this day. At baka umulan na, maabutan pa tayo, babiyahe pa ako. Ayan. So guys, thank you for watching sa vlog ko na to. I'm hoping na nabigyan ko kayo ng maayos na tip sa pagdadrive ng manual. Alright? So thank you guys. Sa mga bago na nanonood, don't forget to press the subscribe button. Ayan o. Ito yung pangalan ko sa YouTube, Mark Vega. Subscribe nyo na yan. Thank you guys, thank you. So yun lang. Ride safe sa atin guys. God bless everyone.
It can't happen.